Luzon, Visayas at Mindanao. Isang napakagandang umaga sa ating lahat, mga ka-farmers. So sa umagang ito, maaga po tayong nag-ikot sa mga pananim natin para makita natin kung ano na ang kalagayan. So sa gilid po ng taniman natin ng talong, may nakatanim na ampalaya na Mestiza F1 at saka Galaxy Max F1. So apat lang na linya ang ating Mestiza, apat ang Galaxy Max F1. Tapos meron tayong 10 dining linya na talong. Tapos doon mga ka-farmers, meron pa tayong taniman na ampalaya, kamatis, upo, kamatis doon, kamatis. Meron pang ibang mga crops na ating naitanim din eh. So yun ang mai-update ko po sa inyo sa umagang ito. <coughs> So yan. Buti nga mga ka-farmers, hindi masyadong nadatna, no. So may uod mga ka-farmers, oh, sa ating talong. So pag makakita tayo ng mga uod, so madali lang po siya i-control natin gamit ang mga Exalt, no. Okay, pwede naman ang Brofria, Yeval. So napakagaling po mga ka-farmers pag uod lang ang ating problema. So, yan lang po ang ma-share ko po sa inyo. So kaya nga ako maagang nag-ikot mga ka-farmers para makita ko kung ano po ang mga pangunahing pangangailangan po ng mga pananim natin. Kung kailangan insecticide, ayan, mag-spray ng insecticide. Kung kailangan ng fungicide, mag-spray po tayo ng fungicide. So yun, nakita ko mga ka-farmers, no. Okay, may pa ilang-ilang mga dahon na may mga tama sa uod. So, mas maganda maagapan natin to. So mamaya siguro hapon magpapa-spray na tayo din eh. Kinain ng uod mga ka-farmers ang talbos ng ating mga talong. So kailangan natin mag-spray siguro mamaya, mamayang hapon. So ito ang ating ampalaya, medyo mataas-taas na. So yun po. Kaya nga maaga tayong nag-ikot para makita natin kung anong po ang mga problema sa ating mga pananim. So may mga ilang punong may damage sa uod mga ka-farmers. So yun po, need na nilang sprayhan ng insecticide. So mag-spray siguro tayo mamayang hapon ng Exalt para yung mga uod ay makontrol. Okay, so sa inyong lahat, no, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye bye.